Kumusta mga ka-alright, mga kabayan, brothers and sisters, mga likers at mga haters ni Alright P H. Yan. Kumusta po kayo mga ka-alright? So, ngayon po ay simula na ng taglamig dito sa Europe, particular po dito sa Croatia. Ibig sabihin, marami na naman kayong makikitang mga hiring na nakapost dyan po sa iba't ibang mga Facebook page ng mga agency. Lalong-lalo na po yung mga papunta dito sa Croatia. Ano po mga ka-alright? So, kung gusto nyo ng legit na agency, ay bisitahin nyo po ang Facebook page ni Alright P H. May mga post po ako about dyan, mga latest uh, hiring po. Ang agency ay Premier Global Recruitment. Maaari niyong bisitahin ang kanilang Facebook page. Legit po yan mga ka-alright. Uh, one hundred percent po. Pwede nyo pong i-check yan sa D M W website para malaman nyo kung talaga bang sila ay legit. At sa mga nagtatanong po kung may placement fee, meron pong placement fee si Premier Global. Kung magkano po ay nakadepende sa magiging job offer po ng employer. Kung magkano ang magiging gastos nyo ay nakadepende rin sa magiging proseso ng inyong documentation, medical at kung ano-ano pang mga expenses.